Ang lalaki na. Magti 3 months to ngayong 28 sa April. Pasok! Bilis. Bilisang pagkain, mga ka-farmers. Gutom na sila. So, ayan. Dami. Malapit na to, ililipat na to dito. Tsaka yung 300, lilipat din dito. Dito itong 100. Itlogan nila yan, malapit na matapos. Lagyan namin yan ng net pababa. Kasi may tubig dun. Ayan, mga farmers. So, yun lang po. Magandang umaga po sa inyo lahat.